Come on. Okay, girls, hurry up. Lalabas natin tong herd 1 para gatasan ngayong hapon naman. Ayan. Come on. Shh. Hurry up. Walang katapusang gatasan. Ganda ng sikat ng araw. Kahit na mainit, yung hangin eh medyo malamig. Malamig na talaga ah. Come on. So papapasukin natin to sa feed pad para mag-clean up sila. May mga natira pa kanina. So i-clean up lang nila yon para hindi naman masira yung pagkain. Ayan. Come on, girls, hurry up. Shh.